Yun mga abel, o ayan, good morning, good morning, good morning sa inyong lahat. At mag-aabang na naman tayo ngayon, Friday ngayon. So yung ibon natin sa norte is pinakawala ng 6:40 sa Muñoz, Nueva Ecija. So ayan nga, makikita nyo sa harapan natin yung oras ng release, yan. Then, yung sa Tanay Rizal naman, yung TGRC natin with BOTC, with, ano ba yun? BBC ata. Nirelease ngayon ng 7:05. So yun, halos magkapanunod lang yung datingan ng mga ibon natin mga kabel. Kaya kailangan natin mag-abang-abang na dahil yung PUF natin, tansya ko mga 7:48. Ngayon, mga sigurado ganyan ang mga datingan. Sigurado, ganang oras may maaga na. Medyo makulimlim ngayon sa ating kapaligiran. So yun, niready ko na yung ano ko, yung mga ibon ko dito sa kabila yan. Nakalagay sila sa aviary. Ito, itinaas ko ulit yung dalawa kong ano, ayan o. Trapdoor na yan, yan. Tinaas ko dito, ayan, makikita nyo yan o. Para madali sila makapasok. So, dalawa ang nakapuling natin sa PUF. Then, sa TGRC, isa lang si Banlun. Kaya tara, samahan nyo akong mag-abang. Yan mga kabel, meron na tayo. Ewan ko sino kaya itong dalawang to. Nako, yari na naman. Nagronda na naman yung ibon natin. Parang sa PUF to ah. Sa PUF tong dalawang to sigurado. Ayan na. Oh, PUF nga to. PUF nga to. So ayan mga abel, kanina pa nag-iikot yung ibon natin. Kaso napakatagal, ayan. Ronda na ronda. Yan yung mahirap sa ibon natin. Masyadong malalakas yung ibon natin. Ronda na ronda. Dalawa yun. Parang sa PUF. Ayan na oh. Ayan na. Sabay-sabay na yung mga ibon. Aray ko. Wala na. Wala talaga. Hindi talaga tayo mananalo. Diyos ko. Yan. Pasok, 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 pasok. Apat na PUF. Pasok, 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 pasok. Sabay, sabay, dali. Pasok, pasok, pasok na. Pasok, pasok. Pasok na.
Buti na lang nakalaban yung isa. So ayan mga Abel, sabay-sabay yung ano natin. Sabay-sabay yung PUF natin. Speed nito 1 to 25, ito 1 to 11. Ayan, magkakasabay yung ibon natin. Kaso napaka ano sila, napaka ronda ng ronda kaya yan. Ang lap winner natin is 1-3. So 1 to 25, 1 to 11. Okay lang yan. Kaso nga lang talagang ano, matutulin yung mga ibon ngayon. Talagang ano, ito mabilis naman. Ito tsaka ito mabilis naman eh. Oh, mga Abel, ba't napakatagal rumonda ng mga to? Bago bumaba, kung hindi darating yung dalawang yan, hindi agad bababa. Nauna tong dalawang to, ito magtito, ito, at saka yan, magtito, bago ito. Sila pa yung unang huling dumating, sila pa yung unang pumasok. Aray ko, Diyos ko. Tapos ito huli pang pumasok. Ayan. Tara, abangan pa natin yung ano, yung PUF naman galing Tanay Rizal. So ayan mga Abel, una nating dumating galing PUF, galing TGRC, galing Tanay Rizal is yung brown. Yan o. Yan, brown natin na nauna nating umuwi. Si Red Pepper ang una nating dumating. Ayan o. Ayan o. Ayan o. Ayan o yung brown o. Ayan na. Magbeto-beto muna tayo tsaka magbingo muna tayo. Ayan o. Ayan o. Ayun na. Sabi-sabi ko na. <laughs> Lagi na lang lampas yan pagka bababa, mga Abel. Lagi na lang bababa, biglang aangat na gano'n, no? Kasi masyado kasi mababalop natin mga Abel eh. Tapos, ang tataas ng ano natin, area natin. Kaya, Diyos ko. Ayan, no? Baka sumabay pa sa iyo yung mga nakapuling. Bumaba ka na. Dalawang attempt. Ayan na, yung brown. Ayan, no? Ang aga ni Red Pepper. Red Pepper, ang aga mo. Iniwanan mo yung mga kasama mo. Ayan. Abang pa tayo, baka biglang sumulpot si Banlun. Ibon. Ayun, mga Abel. Meron pa palang dumating. Aray ko. Si Peter B. Ayan. Diyan kasi yung baba ni Peter B. Ayan, oh. Yan yung Peter B natin na blue bar. Oh, wala pa si Banlun. Oh, magkasunod lang sila. Alright. <laughs> Bale, yung nakapuling natin si Banlun, wala pa. Aray ko. Si Banlun at saka si Peter Binahen. Ayan. Dalawa na lang kulang natin mga Abel. Oh. Inom, inom, inom tubig. Ayan. Nakaano tayo ha? Nakamolasses tayo ngayon. Ayan oh. Kulay itim. Molasses. With ano yan? Tolome Probiotic. Ang sakalam.
Yun lang. Oh, ayan, wala pa yung mga ibon natin nakapuling. Alay ko, talo na naman. Ayan, mga kabel, eto na. Eto na siguro si Banlon. Bilis, baba na, Banlon. Asa ka na? Ayan, si Banlon na. Ayan, si Banlon. Ayan na, ayan si Banlon. Oh, ayan, Banlon, pasok, dali. Pasok. Pasok. Oo, tataas ka pa. Pasok na, Banlon, dali. Kalak muna tayo. Alright. So ayan mga kabel, naiklak na natin si Banlon. Kaso mababa na lang speed, 1,026 na lang yung speed niya. Ayan, oh. Ang pangit nung ano niya, sticker niya, dumikit yung pinaka-tape. So yun, ginawa natin yan, yan oh, ang dumi ng kuko. Manual lang ginawa natin yan, hindi natin in-scan. Pagka ganyan, scan ang ginagamit natin. Pagka ganyan kadumi yung ano, yung barcode. Pero pagka ganyan, yan, ganyan kalinis, pwede yan. Pwede natin i-barcode yan. Ito, hindi papasok sa ano yan, sa scanner. So yun, okay na okay na yung mga ibon natin. Bali, ang wala na lang si Peter Hen. Ah, Peter B. Hen, yun. Yun na lang, yun nandito. Yung kapatid nitong mga to. Yan, yung dalawang yan. So yun, pakumpleto na yung ibon natin. Kaya okay lang yan. Tingnan natin kung nanalo tayo sa sa Saibet. Kasi sa pooling parang wala na tayong pag-asa. Sige, inom ko muna. Kinulong ko naman si Itim. Ayun, si Itim, oh. Nakabilad uli. Ayaw niyan eh. Kasi pagka inano natin yan, pinakawala natin dito, hindi kayo makakababa sa baba. Kasi teritoryo nung itim na yun, yan yung pinaka-side na yan. Kalandian niya ito, si Peter. Yan mga kabiel, oh. Sige, inom ka muna. Yung kaaway niya kanina eh. Nagbugbugan sila eh. Ito na mga kabel, si Peter B. Yun, pasok na. Kompleto na ibon natin, mga kabel. O yan. Pasok na, pasok. Pasok na, pasok, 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 pasok. Uy. Pasok na. Matambay ka pa dyan. Pasok na. Uy, pasok. Ayun, pasok sa banga. Ayan. As of 8:28, huling ibon natin, si Peter B. Hen. Ayan. So yun, nag-aaway na naman yung dalawa. Kasi ang tatapang, kita nyo mga abel, no? Ang liliit itong dalawang to, parehas barako, pero ang tatapang. Ayan, no? So yun mga abel, okay na okay na yung mga ibon natin. Congrats, congrats sa mga nanalo. Alright.